Hello everyone! Welcome back to my channel, guys. Ayan guys, dahil kay Pugong Biyahero, nakita ko, ang sarap-sarap, ang sarap na sarap ako sa niluluto niya. Ayan guys, magluluto din ako. Ayan. Ba't ganito mukha ko dito? <laughs> Ayan guys, magluluto din ako ng sardinas. Ay, Pugong Biyahero. Ginutom mo talaga ako, as in, gutom na gutom ako doon sa ano niya. Kaya ako, nainggit ako. So, magluluto din ako. Ayan. Ayan. Magluluto rin ako, guys. Kasi nga, nainggit ako kay Pugong Biyahero. Pero mas masarap sa iyo kasi ampalaya yung kanya. Ako, ano, gabi. Ako, cabbage lang. Ano nalagay dito? Toyo ba? Toyo ba? O asin? Oh, patis. Patis pala. Patis ako, guys. Ang laki ng patis. Patis ang ilalagay ko. Oh. And dahil ako nagutom talaga, gutom na gutom talaga ako. Dahil sa ikaw, tuyo. Ako naman ito. Yung nabili ko, dried fish. Ayan, sa akin ito. Gagayahin ko talaga. Sarap. Sarap na sarap ako, grabe. Gutom na gutom ako sa pagkakakatingin ko dun. Ayan. Ayan guys, dahil nainggit ako, nagluto din ako ng may sardinas. Ayan, tinanggal ko yung sardinas kasi bigay ko sa anak ko. Kaso, cabbage lang. Tapos, ito yung tuyo ko, danggit. Ayan, suka. Ayan, Pugong Biyahero. Talagang ginutom ako nung makita ko yung inyong ano, vlog sa bundok. Diyos ko po, Rode. Gutom na gutom ako sa Korea. Kaya ito. Nagluto agad ako, nagbili ako. <laughs> Ay. Okay guys, let's eat. At gutom na gutom na talaga. Bago.